Okay. Itong video na to para kay Choi lang talaga. So hindi niya alam to. Siya lang bibidyoan ko. Panoorin natin kung paano siya maglaro. Eh, galit na. Galit na siya. Ayan. Ayan, nagreklama na. Ayan. Wala, tinamad na. Hindi na tumakbo. Yun. Ang tinaas yung kamay, oh. Oh, ganda ng pasa. Nice. Pansin tayo ni Boss Choi. Yun. Nice one daw sabi niya. Ganda ng pagkasabi niya. Nice one. Parang hindi siya masyadong tumatakbo ngayon. Oh, grabe naman yun. Galing ng depensa ni Boss Choi. Isang kamay lang. Bitawan yung bola. Ayan, siya naman yung maglalabas ng bola. Ano? Ganda ng pasa. Kung napansin niyo yung gupit niya, parang si Daniel Padilla. Ganyan yung gupit ni Daniel eh. Siguro idol ni Choi yan. Ano? Oh, ayan na, galit na.
Yun, siya yung rebounder. Tingnan mo, oh, bilis, bilis, grabe. Oh. Oh. Akala ko magpipinoy step pa. Oh. Sayang. Boss! Boss Choy! Wala na. Naharangan na si Boss Choy. Uy, grabe oh. Kita nyo yun? Shout out kay Steph. Tama yung takbo ni Choy. Oh, grabe yun oh. Abot niya. Taas talaga tumalon. Simula nung araw-araw na siya naggi-gym, pati yung talon niya, tumaas na rin. Kaya ingat-ingat sa mga tumitira sa tres sa harapan ni Choy. Kasi hindi talaga kayo makakaporma. Sigurado supalpal kayo dyan. Oh. Kita mo? Alam niya na agad pag hindi pumapasok yung bola. Pag sinabi niya wala, wala talaga. Tansyado niya yan. Mga may superpowers ata itong si Boss Choy.
Oh, kita mo? Sa kanya yung rebound. Boss, ganda pa ng assist. Kita mo yung lakad niya, sobrang forma. Yan. Para talagang si Daniel Padilla. Oh, muntik na naman. Kita mo? Sobrang taas tumalon. Nalundagan niya si ano, Boss Mark. Oh, kita mo? Grabe, bilis tumakbo. Bilis. Muntik ko nang hindi mabidyohan, sobrang bilis. Yes. Oh. Yoyo, parang yoyo. Pasa pala yun. Kala ko magtitres. Oh, yan na. Ano? Oh. Ayan, pasa.
Oh, amin ha, amin ha. Amin. Shout out sa mga taga ano yan. Taga Satwa.
<laughs> Mukhang inaamon ni Boss Joy yung mga taga-satwa. <laughs> Ako, Boss Joy, maraming magagaling doon. Pero kayang-kaya mo yun.
Oh. Sayang. Sayang. Yan. Oo, grabe. Iba talaga yung ball handling niya, oh. Shot. Assist niya yun. Ganda ng assist.
Tingnan mo yung connection, Choi Girls and Matt.
Ang ganda yung assist niya.
Matt and Choi Girls connection.
Panis! Panis sino? Panis si Ralph.
Panis si Ralph. Wala yun.
<laughs> Oh. Oh. Ah, hindi na sumasayad yung paa niya sa court. Sobrang bilis. Oh. Ganda ng grabe talaga. Ito mo yung connection niya. No look pass yun galing kay Choi, tapos pinasa kay Matt. Tapos pinasa doon sa matangkad. Galing talaga ni Boss Choi. Uy.
Oh, grabe yung depensa. Tingnan mo, kita mo naman yan. Kaya lang pag naharangan na siya ni Mark, wala na. Doon lang talaga siya na tatalo. Oh, galing. Wow. Ganda ng depensa niya kay ano. Hindi man lang nakaporma si Dennis nung binantayan ni Choi. Grabe yung depensa ni Choi.
Oy, ganda!
Ayan. Choi versus John. Ayan. Yun, ano na. Oh, grabe talaga. Oh, parang point guard.
Last na. Yung team ni Boss Choi. Tama naman. Panalo na naman siya. Hindi pa natatalo yan guys. September, laging panalo. October, konti lang yung talo niya. Grabe, grabe. Laki na siguro naipon niya dito sa park. Kaya pala yung napapansin ko, bago na naman yung sapatos niya nung pumunta siya ng gym. Ayun oh, siya pa yung tumira. Oh, siya yung tumapos. Tama naman. Boss Choi. Ayan na, ayan na.
Ralph, wala ka pala, Ralph eh.
Ano?
Wala ka pala, Ralph eh. Kita mo yun, gimbal.
Okay guys. Tapos na yung laro. First game.